Guys, good morning! <laughs> Good morning guys, nagluto ta guys. Ayan, saluna laham and then ayan siya para rice. Then ako'y humulan na rice. Ayan siya. So, tapos, grabe kadaghan ako hugason. Bago lang na ako giliguan akong alaga guys. Dahil magsampay na pud sa. So, ayan na nga itong hugason for today's video. Grabe na akong hugason guys. Eh. Ang basura. Dang, dang. <laughs> Ito akong alagang gamay ni Saka sa taas. Ito sa iyang mga magulang. Nagdula. So, manghalay ta. Mintras wa pa siya ninaog. Grabe ka haggard sa itong face. Uga na akong buhok. Walang buhok ko sa. Yan siya, mga puti na, mga puti na niya siya guys. Ayan. Kas ganina, akong una gilunod ko mga di color. Kay unya, manglakaw mi. Adto mi sa pamilya sa akong uh, mga laki. Kay naay guest dito. So, ayan. Uy, nahulog. Ang leaves. So, hoy. Init. Bantay-bantong pa diri guys. Yes, ang labahan ko na guys. Wow! <laughs> Yan ako halay puti. So, yan guys. Thank you so much for watching. Uy, mga trapo guys. Trapo. Yan guys. Thank you so much. Unya, daghan na po ko plantsahon. Gabi na human ako akong mga plantsahon tanan guys. You know, daghan ng labhan no. Kapinadlaw ra na guys. <laughs> Grabe, ang init ng mga tao diri guys. Yan guys, thank you so much for watching. Wala tayong space. So, dikit-dikit na to ni dugay ra ba mauga guys. Kay dili kay totally init ba. So yan, thank you so much for watching. See you on next video. Bye-bye.